Hello guys! Welcome back sa inyo lahat and welcome back sa aking channel. Welcome back sa isa na namang video ng VisionRO. Yan, kung makikita nyo, nandito pa rin ako sa foraging kasi may nakita ako na tatlo pa na sickle, no? Anyway, so hindi yan yung gagawin natin for this video. Ang gagawin natin dito is magko-quest tayo para sa mga, kumbaga para sa mga beginners. Okay, pero bago natin gawin yan, bago ng lahat, gusto ko lamang muna magpaalala sa inyo guys, no, na if hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe na kayo kasi I'm trying to hit the 1,000 subscriber mark at least by the end of this year. Bakit ko ba sinasabing at least by the end of this year? Walang at least, no? By the end of this year, hopefully, ma-reach natin yung 1,000 subscriber mark. Pero kung hindi man, walang problema doon. Okay lang yan. Okay, no pressure. Also, like this video kung nagugustuhan nyo yung mga content and kung nagugustuhan nyo yung video so far, although it's just <laughs> 1 minute, 1 minute pa lang. Pero yeah, like nyo na. Auto-like na, auto-like. Kasi nakakatulong siya actually sa algorithm ni YouTube para mas makakuha pa ako ng viewers. Nang sa ganun, eh mag-grow pa yung channel. Okay, so character select tayo. Ang gagawin natin is katulad ng sinabi ko, gagawa tayo ng quest. Pero not just a regular quest. Okay, so ang gagawin natin, oh my God, ang bagal kong lumakad. And that's fine. Ang gagawin natin is, yung nakikita nyo yung mga ano dito. Hindi nyo nakikita. Pero di ba, para dun sa mga iba dyan na bago lang, di ba may nakikita kayo dito na nakalagay, train it like Miley or Epsilon, Theta, Beta, mga ganun, di ba? So yun yung gagawin natin. So ano ba yon? O kasi yung mga yon is para siya sa mga bago lang na players. Kasi tutulungan ka nun, kasi may reward yun pag natapos mo. Ako kasi hindi ko pa siya natatapos kasi hindi ko alam, baka ata niyan dati and or wala lang talaga akong pakialam. <laughs> Pero sa tingin ko wala ata yan dati. Kung meron man, wala lang talaga akong pakialam. Okay? Pero ganito gagawin nyo. Okay, so punta kayo dito kay Mission Master. Okay, so etong lugar na to, nag ano kasi ako, fast warp. So yung lugar kasi niyan, this is kind of para siyang guide, no? Para siyang guide. Itong video na to is parang guide. Okay. So ito yung quest room, pasok lang kayo dito. Tapos baba kayo dito or pwede naman kayo dito sa baba dumaan, pero ako dito na lang, okay? Huwag na kayong choosy. <laughs> Yan, tapos akyat kayo ulit. Pwede kayo dito dumaan sa baba. Yan, ikutin nyo pa ganun. Pero yeah, you get the point. Okay. So kausapin nyo to si Mission Master. Bibigyan kayo nito ng specific mission. Hindi naman bibigyan, mamimili pala kayo ng mission. Okay, so kausapin natin. Oh, are you new here? Actually, no. Pero ngayon ko lang kukunin. <laughs> Okay, so I am the Mission Master. Accepting and completing a mission will help you to start in VisionRO. That's actually right. That is actually correct, okay? Kasi yung mga binibigay dito is actually Hindi naman sa hindi ko na kailangan, pero kumbaga kaya ko nang kumuha ng mga binibigay niya dito. Ang binibigay kasi nito is credits, tapos mga foods ata, nakalimutan ko. Anyway, so take a mission tayo. Ayan, so sa mission, mamili lang kayo ng mission slot. Okay, so 1, 2, 3, 4. So ayan, oh, di ba nakikita nyo? Ayan, oh, di ba? Train it like Miley, ayan, oh, gold collector. Ayan, nakikita nyo, di ba? Yung mga yan is, eto yan. Okay, so train it like Miley. Pag pinili nyo yan, nakalagay dyan, train it like Miley, slain different kinds of porings, no? So ayan, required mobs. Kailangan nyo pumatay ng 33 poring, 44 drops, excuse me, 55 poporing. Tapos meron siyang limit, no? Meron siyang time limit. So base limit niya is base, ano pala to, base level. Okay, level 70 to 255. Tapos yung time limit is 10 minutes. 10 minutes? <laughs> Nakaano ko, di ba? Jesus Christ, 10 minutes. Okay. So ayun yung reward na, di ba? Zeny playtime points and credits. Bali, 25M, di ba? So, I'm not gonna take that. So, actually, magte-take ako dito ngayon ng mission para ipakita sa inyo. Kasi, and also, hindi ko pa rin ito nagagawa. So, take tayo. Okay? So, ang gusto kong anuhin is, etong mga rookie MVP na to. Etong speed limit, hindi ko alam eh. Nakalagay dito, the speed limit is not suited for you. Why? I don't know. Pero, take mission tayo. Prisoners Delivery. Dito tayo sa Rookie MVP Alpha. Mission, Rookie MVP Alpha. Description, slain some MVP monsters in Alpha MVP Arena. Required mobs, 5 Edgar, 5 Mistress, 5 Moonlight Flower Maya. Okay, so bali, Edgar, Mistress, Moonlight Flower, Maya. So that's basically lahat <laughs> ng MVP dun sa Alpha. Okay, got it. 1 hour. Okay, so ang reward natin is 10M, 5 playtime points, 3 credits, so basically 40M. Tatlong berry box, tatlong seed box, 10 seed box, 10 thunder box. Okay, take the mission. You have accepted the mission, Rookie MVP Alpha. Time limit, 1 hour. Okay, so without any further ado, tara na, gawin na natin to. Equip natin niya. Oh my God. Change. Okay. Oh, sorry. So, ang gagawin natin is mag-warp tayo doon para mabilis. At warp PvP underscore N. Ito is command to ng mapa. 3-1 ba yun? Hindi ko maalala kung 3. Joke lang.
3, 2. Ito. Yan. Nag-warp lang tayo dito. Ayan. Moonlight Flower. Okay. So, I'm not gonna bother na para dun sa mga soft mobs dito katulad ng Edgar, Moonlight. Actually, lahat sila soft mobs. I'm not gonna bother changing my element ng weapon ko doon sa weakness na element ng specific MVP. As long as tumatama ako, hindi nagmi-miss, okay na yun. Okay. So, ayun ako, nakikita naman natin sa baba, di ba? Moonlight Flower Slain, 1 over 5, 2 over 5. So, we need 3 more na Moonlight Flower and the rest, 5 pa. Okay. Got it, got it. Okay, Maya. Okay, nice. We got, wala palang Mother's Nightmare yan kasi hindi pala 100% yung drop nun. Okay. Nakalimutan ko kung saan ko nalaman pero meron akong nakita dati sa Google lang ata yon or sinabi sa akin, hindi ko maalala. Pero apparently, hindi porket mataas na level sa MVP room is mas maraming monster. Okay, so for example, hindi porket level 5, eh maraming Moonlight Flower or maraming Maya, maraming Moonlight Flower, di ba? Merong specific level sa MVP room na mas marami yung certain monsters compared sa other. For example, sa third floor, mas maraming Edgar, no? Pero isa lang ang Maya, yung mga ganon. Hindi ko alam kung totoo yun or specific lang siya sa server na dun sa server na nalaruan ko dati. Pero yeah, share ko lang, wala lang. <laughs> Ay, mali, mali, mali. Ito pala yung level. Okay, so 5th level tayo. Okay, patayin natin to. Pak, you know. Boom. So, remember, 1 hour limit. Okay. So, kung bago kayo, I think yung 1 hour is enough, no, para sa inyo. Yeah. And sa tingin ko naman is doable yung 1 hour na yun. Although, medyo marami to, you basically need yung pumatay ng 20 MVPs sa loob ng 1 hour. Pero, kaya naman siguro yan. Huwag lang kayo gagamit <laughs> ng mga kakaibang job. Baka gamitan nyo to ng ano eh, ng clown. Sige, good luck. <laughs> Yeah. So, nice. So, isa pang Maya. Oh. Ngayon, kumikita nyo, di ba? Ngayon lang tayo nakakita ng Moonlight Flower. Kanina sa second floor ata yun. Tatlo yung Moonlight Flower na nakita natin. Di ba?
Okay, so Mistress. So dalawang Moonlight Flower, ilang Mistress? Tatlo. And eto na yung, oh, bra, wala pala tayong buff. Ganyan, ganyan. Pare, ganun kakatanga. <laughs> Ah, di ba? Mas mabilis natin sila napapatay. So Mistress, dalawa na lang. And eto na yung last Maya. Pak! Okay, Maya natin is done. Tignan mo, walang Edgar. Meron ba tayo napatay na Edgar? Meron ata isa, pero the point is wala. So, punta tayo sa pinakamataas ata dito is 9th floor. Never mind. 8th floor. 8th floor. Ayan, ito Moonlight. And also, hindi porket pataas ng pataas yung level is ibig sabihin kumukunat yung mga mobs, mga ganon. No, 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 no. Ito, Edgar. Bra, attack. Attack, parang tanga. Aha. Ito, Edgar. So, again, hindi ko sure kung tama yung information na yon. Ayoko mag-spread ng fake news or ng false information. Pero, sa pagkakaalala ko, may ganun ako talagang nalaman. Okay? Hindi ko lang, again, hindi ko sure kung specific yon sa server na nalaruan ko dati or ganun talaga. Okay? So, para sa mga nakakaalam, confirm nyo lang sa comment section down below. Di ba? Anyway, so ano pa ang kailangan natin? So, Mistress done. Moonlight Flower. So, Mistress done, Maya is done. So, we need isang Moonlight Flower, tsaka dalawang Edgar. Got it. Balik tayo sa kanina. Okay, so isang Moonlight Flower, dalawang Edgar. Tama ba? Yeah, dalawang Edgar. So, punta tayo sa level 1. Ito, level 1. This is level 1. Floor 1. So, we have Mistress here. Ooh, that's in Edgar, Edgar, Edgar. Ooh, sakto. Dalawang Edgar. Nice one. Ah, okay na yung Edgar natin. Ano na lang, Moonlight Flower. Okay, Moonlight Flower. Tignan mo, hindi pa makakakita ng Moonlight Flower yan. Pambihira ka. Ayun, yun, yun, yun. Nagkakaskas yung force jump ko. <laughs> Wala akong dex, oh. <laughs> Kaya mo na, okay lang yan. It's not a problem. Nice, done na. Okay. So, ngayon naman is, i-ano na natin. I-turn over na natin yung quest. Okay, so once again, pagtapos nyo na yan, punta kayo dito. Pam, pam, pam. Sa baba lang yan. Quest room. Okay? So, dito, ngayon naman, dito tayo dadaan. Yan. Oh, there's still a blueprint manager. Ngayon ko lang ito nakita. I'm a very busy person, you know. What do you want, kid? Information. There are two types of... Akala ko lang ng blueprint.
I don't know. Anyway, so wala na akong blueprint din eh. What is this? Oh, ito pala yung Charm Enchantress. Nandito na siya. What can I do for you, adventurer? Sure. Anyway, quest. Check mission. Check mission. Rookie. Nagawa natin siya ng 7 minutes. 6 minutes and 45 seconds. Bruh. <laughs> Submit mission. Sith ni CJ Caveman. Ayun, you've got a new mail. Okay, so kung yung reward, I think, yes, makukuha natin siya dito sa mail. Lucky player. What is this? Rare convict. Hindi ko alam kung saan to. <laughs> Pero madalas akong makuha niyan dati. Ngayon, bihira na lang. Okay, anyway. So, ayun, ito siya. Ooh. Ooh, nice. So, yeah. That's it. Tapos, pwede kayong kumuha ng up to 4. Yeah, 4 missions at the same time. Okay, so, yeah, that is it for the video, guys, I guess. Yeah. So, once again, kung bago ka lang dito sa VisionRO and gusto mo ng real quick, hindi naman real quick actually, pero kailangan o gusto mo ng Zeny na para makapagpa-start lalo sa'yo, di ba? Makapag-kickstart. After mong mag-max level, tapos makapag-farm ng kaunti, tapos gusto mo na ng Zeny, gusto mo ng mga supply, ayan. Gawin mo yung mission na yon, tapos meron din siyang bigay na playtime points. No? Ako, hindi ko, kailangan ko ba ng playtime? <laughs> Meron akong 3K na playtime points. Kahit mag-AFK ka lang dito, meron kang playtime points. Kaya ang daming naka-AFK dito. <laughs> So, yeah, that is it for the video, guys. Para sa mga newbies dyan, I hope kahit papano nakatulong sa inyo tong video na to. And I hope kahit papano nagustuhan nyo yung video na to. No? Para dun sa mga, kasi I'm sure, meron dyan nagtataka, ano yung ganyang mission na yan? Bakit may mga ganyang mission yan? Diba? So, ayun yun, guys. Okay? So, yeah, that is it for the video, guys. Thank you, thank you so much for watching. Once again, no? Kung nagustuhan nyo yung video, please hit the like button. And kung hindi nyo naman nagustuhan, dislike nyo na lang. <laughs> I don't know, man. Also, let me know sa comment section down below, guys, kung, ano nga ba? Wala akong maisip na itatanong eh. Or na gusto kong itanong nyo sa akin. Tanungin nyo na lang ako kung anong gusto nyo itanong sa akin. <laughs> Okay? And also, subscribe kayo sa channel, guys, no? Para sa mas marami pang gaming videos. Okay? So, once again, my name is CJ and thank you, thank you so much for watching. <laughs> Kamsahamnida, arigatou gozaimasu. Ano pa ba? Salamat, thank you. Ano pa ba alam kong lengguwahe? <laughs> Danke? I forgot. <laughs> Okay. So yeah, magkita-kita tayo sa susunod kong video.